Hi guys! Welcome back to my channel! Isa ito sa trabaho ko dito sa Switzerland, dito sa my cheese factory. So, tagahugas din ako ng mga pinggan na pinagkainan namin kanina ng lunch at yung mga ginamit ng cook chef namin dun sa kusina. So, yun, hinuhugasan ko rin. So, ito minsan, ito din yung nakatokang ginagawa ko, nakatokang trabaho. So, tayo, syempre, kailangan na magsumikap, kumayod dito, kasi single mother lang ako dito at may dalawa akong anak. Kaya kailangan talagang kumayod at kahit anong ibigay na trabaho, walang reklamo. Kung makikita nyo, parang madali lamang ang maghugas ng pinggan. Madali lang naman talaga kasi may machine. Pagkapasok mo sa machine, so paglabas nun, hugas na, tutuyuin mo na lang. Kaya lang, syempre, mabibigat din itong mga hinuhugasan namin dito, hinuhugasan ko. At marami. So talagang nakakapagod din, lalo na pag maghapon ito yung ginagawa mo. Pero bawal magreklamo. Kailangan kumita tayo para may mga pambayad tayo sa bills. May pambayad ako sa bills. Ang dami namin bills dito sa Switzerland. Sobra. At saka kahit naman anong trabahong ibigay sa akin dito, hindi ako nagrereklamo kasi trabaho pa rin ito at kumikita tayo. Bawal talagang magreklamo kasi hindi na tayo mamimili pa ng trabaho, basta trabaho, sige lang, para may pambayad sa bills at para makasurvive dito sa Switzerland. Napakahirap ng buhay namin dito sa Switzerland, napakahirap ng buhay ko. Pero nagtsatsaga lang ako kasi may dalawa ako ditong anak. Yung mga anak ko ay half Filipino, half Swiss at hiwalay po ako sa tatay nila. Kaya kailangan talagang magtrabaho din ako. Kung hindi ako magtatrabaho ay hindi kakasya yung aming budget buwan-buwan ng aking mga anak. May mga gobyerno naman tumutulong dito. Noon tinulungan nila ako nung hindi ko kaya magtrabaho kasi maliliit pa yung mga anak ko noon, mga baby pa. Pero ngayon, wala na akong tulong na nakukuha sa gobyerno kasi kaya ko na magtrabaho at medyo malalaki na sila at pwede ko na silang iwanan sa playgroup. Kaya nung nasa playgroup sila, doon sila talaga maghapon din sila doon. So hinahatid ko na lang sila sa umaga at kinakaon ko sa gabi pagkatapos ko ng trabaho.
Sa totoo lang ho ay mahirap ang buhay talaga dito sa Switzerland. Sa hindi ho nakakaalam, na akala nila basta't nasa ibang bansa, katulad ng ganitong mayaman na bansa na Switzerland, ay maganda ang buhay. So hindi po lahat ng Pilipina ay maswerte, hindi katulad ko na maswerte rin naman ako nakapunta ako dito, kaya lang yung iba talagang maswerte sa napangasawa. So ako, hindi ako maswerte sa napangasawa, sa naging partner ko, kaya single mother ako ngayon. Mas gusto ko pa maging single mother kaysa sa sumakit yung ulo ko kasi hindi talaga kami magkasundo ng ama ng aking mga anak. Kaya single mother ako ngayon. Pinilit ko naman noon na magkasundo talaga kami, tiniis ko, kaya lang talagang may time na hindi mo na talaga matitiis yung ugali kasi magkaiba naman yung mentalidad ninyo, magkaiba yung ugali. So ay inano ko na lang na maghiwalay na lang kami para sa mga bata kaysa naman sa nakikita kaming nag-aaway tapos sa harapan ng mga bata, mas malala naman yun, mas pangit naman yun pag gano'n. So dito ko na tatapusin ang aking vlog. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung trabaho ko dito sa Switzerland na hindi naman talaga madali. So ganito naman talaga ang buhay, hindi naman talaga madali pero walang sukuan. Thank you guys for watching. Bye!